Tuloy na tuloy na ang pamamahagi ng ayuda o fuel subsidy ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa mga operator at tsuper ng pampublikong transportasyon dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ito'y kasunod ng pagkaantala ng pamimigay ng naturang subsidiya dahil sa umiiral na election spending ban ng Commission on Elections, kung saan bawal ang paggastos sa mga ahensya ng gobyerno para sa mga social services at public works dahil sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay LTFRB Chairperson Attorney Teofilo Guadiz III, aprobado na ng COMELEC ang inihaing petisyon ng ahensya upang hindi mapabilang sa mga maapektuhan ng election ban ang pamimigay ng fuel subsidy. Sa datos ng LTFRB, na i-credit na ang subsidiya sa mahigit 63,000 PUV sa buong bansa. Karamihan sa mga naunang nabigyan ng naturang subsidiya ay ang mga operator ng mga tradisyonal na public utility jeepneys, habang nakatanggap na rin ang mga operators ng mga modern public utility jeepneys, public utility buses, minibus, tourist transportation services, school transport services at iba pang pampublikong sasakyan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.